Madaling araw pa lang kanina. <laughs> Pero daming energy nitong si ate. Campaign period na kasi. Kaya walang inaksayang panahon. Pagpatak ng alas 12 ng hating gabi, dami nang nakakabit ng tarpaulin ng candidates. Banderitas na lang kulang, parang piyesta na ha. Basta, susunod sa tamang sukat ha.
Kung nasa private property yan, mas malaki pa sa bahay yung mismong campaign material, susulatan po namin kayo, ipapatanggal namin sa inyo.
Huwag pong pasaway para hindi ma-disqualify, <laughs> okay?
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.